Binato, ma'am? Ba't, ba't binato niyo yung ano, yung jeep?
Tumawag ka ng pulis. Humi- Pinapara ko siya, ayaw na huminto.
Pumapara kayo, pinapara niyo siya.
Oo. Kasalanan mo yun. Kasalanan mo yun. Ako sumulat ng batas.
So pinapara daw yung jeep.
Ayaw niya huminto.
Eh, ayaw huminto. Kaya ginawa niya, itong babae na to, binato yung jeep, yung windshield. Ito yung windshield, oh. Basag, oh. Ayan, oh. Ay, may pasahero pa. Buti, ma'am, di kayo, ano, di kayo,
Ayoko ako, pero ito, alam mo, dat, madadagdagan ng sakit ko, ha?
Pumara ako, ate.
Hindi!
Pumara ako.
may pasahero, eh.
Ayaw niya Nakatingin ka!
Kahit na!
Papulis pa kita ngayon. Tingnan mo.
Kahit na! Nakaka-aksidente ka ng pasahero!
Oh, biyatak mo.
Ako ang mga-aksidente.
Basag, eh. Ito yung driver, you know.
Ako. Ako ang mga-aksidente. Kasi kanina pa ako nakatingin lang ako.
Pumara daw, pumara daw yung babae rito para sumakay.
Tapos, diretso siya.
Ang ginawa, nung dumire, nung dumiretso, binato.
Bakit kailangan alam mo Kanina pa paikot-ikot. Lalabas ko lang. Kanina pa.
Alam mo ba, may
Ano?
Binato.
sakit ako, pagod ako.
Yung bato na ginamit, ito.
Tumawag ka pulis.
Ayan yung bato ginamit.
Kumain, malaki-laki ko ako.
Ah, along Quirino Highway, harap ng Shell. Ano? Ah, siguro itong babaeng to, ah, may pagka, ano, may nanay, pagka nine six, no? Oo, oh, ano naman si nanay. Natalsikan ng bubog, ayan, oh. Talsikan siya, natalsikan ng bubog. Hindi, pumara, hindi na paraan, ginawa, binato yung windshield.
Kanina pa yan, nasa East West Bank yan.
Ayan. Ayan yung babae.
Pera, ako nagpatayo nun, hindi ikaw.
O siya daw may-ari.